Minsan siyang naniwala sa tadhana. Yung tipong pagtatagpuin kayo sa pinaka-espesyal na araw at pinakamahalagang sandali kung saan tila may mahika sa pagitan ng dalawang pusong naghahanapan, hindi ka mapapakali. Agad na mapapansin ang kilig at pananabik na kinukubli. Minsan siyang naniwala dito, ngunit minsan rin siyang nabigo. Sapagkat hindi kayo nagtagpo sa pinaka-espesyal na araw, kundi sa pinakasimpleng umaga lamang, hindi sa pinakamahalaga, kundi sa pinakamababaw na sandali, wala itong mahika. Ngunit pinakitaan siya ng ibang klaseng sorpresa. Posible pala talagang mahulog ka sa unang beses niyo palang na pagkikita. May mga bagay na hindi talaga natin sigurado, pero sumusugal tayo. Isa na dito ang pagmamahal, wala itong mukha, wala itong hugis, hindi natin siya kilala, ngunit hinayaan natin siyang maging bisita sapagkat ibang klaseng ligaya ang kanyang daladala. Isa itong uri ng regalo na kahit sino ay mabibighani nito, gugustuhin mo siyang manatili. Hihiling na sana ay hindi na lamang siya umuwi. At parang sa isang iglap, ang perpekto na ng lahat, nakita niyang ikaw ang depinisyon ng sapat, kaya pinili niyang maging tapat. Pinili niyang hintayin ang bukas na ikaw ang katapat sapagkat para sa kanya, siya ang karapat dapat para sa'yo. Kaya mapalad ka kung makahanap ka ng ganito, yung tipong ang tipo mo ang magiging paborito, ikaw ang tahanan, ang ligaya at pahinga, at kahit pa may dumating na iba, wala kang ipapangamba, ikaw at ikaw lang ang pipiliin niya. Kaya wag mo na siyang pakawalan, wag mong iparamdam sa kanya na hindi siya kawalan sapagkat maraming umiibig na humihiling ng pag-ibig rin pabalik habang ikaw ay iniibig na ng iniibig mo ng higit-higit pa sa binibigay mo. At dito ay piliin mong makontento dahil ang tulad niya ay panghanggang dulo.